Sa video na ito na mula sa TikTok user na si Jose Martinez, makikita ang isang batang nakabihis pirata para sa Halloween na papalapit sa cashier ng convenience store. Ngunit bigla siyang itinulak ng tila hindi nakikitang puwersa, dahilan upang siya'y bumagsak at maiyak.
Gracias.
Hey, don't touch that, please.
Sí.
Si no llegaba el pirata.
Gracias. <laughs> Ese pirata se accidentó.
Sa kabutihang palad, nakatayo siya at nakuha ang kanyang candy. Ngunit nananatiling misteryo kung sino o ano ang nagtulak sa kanya. Nadapa lang kaya siya o may hindi nakikitang puwersa ang tumulak sa kanya? Ano sa tingin ninyo? Comment down below. Magsasagawa sana ng inspeksyon ang pulis na ito nang bigla siyang makarinig ng isang kakaibang ingay. Ang ingay na ito ang nagpaatras sa kanya, tila may naramdaman siyang hindi pangkaraniwan. Dahil dito, hindi na niya itinuloy ang kanyang binabalak na mag-inspeksyon sa lugar. Ano kaya ang kanyang narinig? May mga nagsasabi na isa itong mountain lion, isang uri ng leon na may kakaibang tunog na madalas na naririnig sa kabundukan. Pero totoo nga kaya ito? O may mas misteryosong paliwanag sa kakaibang ingay na narinig ng pulis? Ano sa tingin ninyo?
Isang residente ang nakapag-video ng kakaibang pangyayari sa rails ng tren. Makikita sa video ang isang misteryosong ilaw na lumitaw sa rails. Ang ilaw na ito ay tila isang electric orb na hindi lamang basta umiilaw ngunit gumagalaw ng kakaiba at naglalabas ng kuryente. Ayon sa ilang nakapanood ng video, maaring ito raw ay resulta ng natural na phenomena tulad ng static electricity o ball lightning. Ngunit may ilan din na naniniwala na baka ito ay may kinalaman sa paranormal na aktibidad o isang hindi maipaliwanag na puwersa. Totoo kaya ito? Ano sa tingin nyo? I-share ang inyong opinion sa comment section sa ibaba.
Mom, what's wrong?
Isang babae ang nagbahagi ng isang kakaibang video sa TikTok na talaga namang nagdulot ng takot sa mga nakapanood. Sa video, makikita ang kanyang ina na tila may kakaibang ikinikilos kaya naisipan niyang kunan ito ng video upang masuri ang nangyayari. Sa simula, inakala niyang nahihilo lamang ang kanyang ina, ngunit habang tumatagal, mapapansin na tila may mas kakaibang nangyayari. Ang kanyang ina ay biglang nagsimulang magsalita ng mga salitang hindi nila maipaliwanag, mga salitang tila hindi pa nila narinig kailanman. Ang boses nito ay nagdulot ng matinding kaba sa babae.
Mom, what's wrong?
La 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 Elmo's red. La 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 Elmo's red.
Ano sa tingin ninyo? May mga pagkakataon ba na ang ganitong uri ng karanasan ay may mga natural na paliwanag o talagang may mga puwersa na hindi natin nakikita dito sa mundo na nakikialam sa ating buhay? Kayo na ang bahalang humusga.
La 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 Elmo's red.
Sa video na ito, isang lalaki ang nakapansin sa di umano'y mga anino na naglalakad sa loob ng isang bus na nakaparada. Habang tinitingnan niya ang bus, tila may mga nilalang na gumagalaw sa loob, kaya't nilapitan niya ito upang alamin kung ano ang nangyayari. Ngunit nang lapitan niya ang sasakyan, wala naman siyang nakita kahit anino o anumang nilalang na nasa loob. Dahil sa kakaibang pangyayari, bigla siyang nakaramdam ng kilabot.
We about to go walk up to this bus. Look at that. Look at them children playing. Look at that.
Ano kaya ang nangyaring ito? Ayon sa mga komento ng mga tao patungkol sa video, maaaring ang mga anino na nakita niya ay dulot ng refleksyon ng anino ng mga sasakyan na dumadaan, o marahil isang paranormal na pangyayari. Ano sa tingin niyo? Isa nga kayang multo o mga anino lang ng mga sasakyan? Comment down below at ibahagi ang inyong opinyon.
Look at that.
Ano kaya ang iyong gagawin kung ikaw ang makakita ng ganitong nilalang sa iyong dinadaanan? Sa video na ito, isang lalaki ang napadaan sa isang kakahuyan sa kalagitnaan ng gabi. Habang tahimik na naglalakad, bigla niyang napansin ang isang nakakapangilabot na nilalang na tila nagduduyan sa isang puno. Ang nilalang na ito ay nakasuot ng puting damit at may mga matang nanlilisik na nagbigay ng takot sa lalaki. Ano kaya ang nilalang na ito? Isa bang masamang espiritu o isang tao na gusto lang manakot? Ano sa tingin nyo? Kayo na humusga. Sa video na ito, nakuha mula sa CCTV ng isang bahay, makikita ang isang babae kasama ang kanyang dalawang anak. Sa una, tahimik at tila normal ang eksena habang sila'y nasa loob ng bahay. Ngunit biglang naganap ang nakakakilabot na pangyayari. Gumalaw ang isang upuan na para bang may hindi nakikitang puwersa ang nagpagalaw dito. Dahil sa kakaibang insidenteng ito, dali-dali silang lumabas ng bahay upang maiwasan ang posibleng panganib.
Kubamu akafaananyi ng'obadde otambula ekiro.
Isang surveillance camera na nakaposisyon sa labas ng isang bahay ang nakahuli ng isang kakaibang pangyayari. Sa video, makikita ang isang tao na dumadaan, ngunit kakaiba ang anyo nito, tila nagkakaroon ng epekto na parang nagkakamuflage ang katawan niya sa paligid.
Kubamu akafaananyi ng'obadde otambula ekiro.
Ang misteryosong paglalakad ng taong ito ay nagdulot ng tanong sa mga nakakita ng footage. Normal ba ito? O posibleng may kinalaman sa isang paranormal na aktibidad? May mga nagsasabi na baka ito ay epekto ng ilaw o camera glitch, ngunit ang iba naman ay naniniwalang maaaring hindi ito ordinaryong tao. Ano sa tingin nyo? Share ang inyong mga opinion sa comments.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sa video na ito, isang lalaki ang nagtangkang mag-explore sa isang lumang bahay dala ang kanyang kamera. Habang naglilibot siya, napansin niya ang isang pinto na tila kusa itong nagko-close at nag-o-open ng mag-isa. Dahil sa kanyang pagkamausisa, nilapitan niya ito upang alamin kung ano ang nangyayari sa loob. Pagbukas ng pinto, tumambad sa kanya ang isang nakakatakot na eksena, isang manika na gumagalaw ng mag-isa na nagbigay ng matinding takot at kaba sa lalaki.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. بسم الله الرحمن الرحیم. دا وګورئ ښه ملګرو، په دې کور کې قسم په خدای چې په دې کور کې شته دی ښه، چې دروغ وي نو ایمان به نه وي، به نه نن تاسو په خپله ښه. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله اکبر. بسم الله الرحمن. لا اله الا الله محمد رسول الله. ملګرو وینئ ښه. لا اله الا الله محمد رسول الله. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر.
قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. هغه وګورئ ملګرو، ښه هغه وګورئ. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر.
Agad naman niyang iniwan ang lugar at lumabas ng bahay. Ano kaya ang dahilan ng kakaibang galaw ng pinto at ng manika? May mga nagsasabi na posibleng ito'y dulot ng paranormal na aktibidad. Ngunit may iba naman na nagsasabi na baka ito ay simpleng tripwire o gimmick lamang. Ano ang masasabi ninyo? Paranormal kaya ito o gawa-gawa lang? I-comment ang inyong opinion sa ibaba. Sa huling video na ito, isang TikTok user ang nagbahagi ng isang nakakatakot na video na nakunan ng CCTV camera. Ayon sa kwento, matagal nang inirereklamo ng ina na may madilim na usok na palaging lumalapit sa kanya tuwing natutulog siya sa tanghali at gabi. Sinabi rin niya na tila may pumipigil o sumasakal sa kanya at minsan ay nahahanap daw siyang nagtatago sa ilalim ng kama. Sa simula, inakala ng kanyang pamilya na panaginip lamang ito, kaya't binalewala nila ang mga sinasabi niya. Ngunit noong Enero 14, 2025, isang nakakagulat na pangyayari ang naitala sa kanilang CCTV. Ang madilim na usok na sinasabi ng ina ay lumitaw at malinaw na nakita sa video. May isa pang babae na nakakita rin nito na agad namang sinubukan na pigilan ang itim na usok.
Wait lang.
Kumita na ba? Bango dati nanay.
Oo.
Nakatulog iya.
Oo.
Ako yung pag ni nanay. Di ba usually, nagbabangungot, sugad talaga mabuta.
Basta kita, alin sa labas.
Kita daw.
Una doon sa bangko.
Tas malusad na yan.
Mano? Ato naman lumusad na.
Ano siya? Tao. Tao eh.
Wala ko talaga mga tao.
Oo, pero mo, pumasok pa ako sa kanya.
Kita daw.
Kanya.
Dis na ito niya, anak tawag ito.
Oo, nag-stay pa nga niya kada may kananay before yung lumakat.
Ilan, ilan?
Tiilan ni nanay. Kay ba yung tiilan siya niya pag, oh, kita daw.
CCTV. Lagi, kita ano, makikita pati na igbaw. Man.
Ang eksenang ito ay nagdulot ng matinding takot at pag-aalala sa pamilya. Ano kaya ang kahulugan ng madilim na usok na ito? Isa kaya itong espiritu o maaaring may iba pang paliwanag sa pangyayaring ito? Ano sa tingin ninyo ang tunay na nangyari? Huwag kalimutang ibahagi ang inyong opinyon sa mga komento. At iyan ang 10 nakakatakot na video para sa araw na ito. Alin sa mga ito ang pinaka nakakakilabot para sa inyo? Ibahagi ang inyong opinyon sa comment section. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong uploads. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo muli sa susunod na nakakatakot na video.